Ayan akong iro oh.
Today's video is the mountain.
Iro na mo sa bukid ba.
Yung aso ko na kilala yung car ko.
Sunod po siya kaila jud sa among sakyanan guys.
Ayan, nakasunod sa amin.
Pati yan sunod sa mo ah, nakakita diri.
Ayan guys, takbo pa siya ng takbo sa amin yan <laughs> guys.
Oh, yan.
Yung aso mong uh, kilala ka na pagdating mo sa bukid.
Wala na siya. Ayan na si Baste oh, si Baste.
Ayan, isang aso ko naman nagsugat sa amin guys.
Ikaw Baste ah, malagyo.
Yan oh, si Baste.
Baste. Yan, limpyo na guys.
Yan guys, nagpatrabaho ako dito sa aming farm.
Kaayo ko diri oy.
Nagpa, nagpahampas ako ng mga damo kasi madami ng damo.
Hagpas, hagpas sila.
Yan, four hundred a day yung bayad ko sa tao na yan guys. Para lang malinis yung paligid ko dito sa farm.
Hampas, hampas. Dire mga sirok.
Yan guys, nagpakain ako ng mga manok ko guys kasi parang nagugutom pagdating ko dito sa bahay talaga sa bukid guys. Yan, sasalubong yan sa'yo ang mga manok. Pagkain ako niyan guys. Masarap mamuhay sa bukid guys pag ganito guys.
Mga sipat di mga
Tahimik, mas ba, ma, malabundukin.
mga kuan mga manok.
Ayan guys.
Mag-igsuon galing ni oh kana oh.
Layo sa mga toxic na mga people.
Pare balhibo. Mm.
<laughs> Ana. And then guys, naghampas din naman ako sa ano namin sa farm.
Haita silang lagaraw oy.
Na-miss ko tong mga ganito ako guys noon kasi noon da, guys mag dumat, umabot pa kami sa kabilang bahay para lang maghornal.
Gapo ni kanang human ani dauban.
Yung, ang hornal dati noon guys is one hundred fifty lang guys.
Kana madugay lang.
Maghampas ng mga damo.
Kay sapsapunon.
Ngayon mahal na.
Ilim dilig isa ra ka kuan.
Wala nang one hundred ngayon.
Ha?
Kanang sa buta may dugay kay sapsapunon.
Yan guys. Sanay din naman ako sa bukid maghampas ng mga damuhan.
Asa?
Yan, yan ang ginagawa ko guys.
Tunis daw.
Naghahampas ako.
Kapuara ko gamay ya.
Then, nagala-gala, nagkumukuha kami ng mga prutas din after nyan. Tingnan yan.
Wala ya.
Pero na, mabilis lang ako mapagod sa kahampas-hampas ko sa damo na yan guys. Kasi kailangan nimo sipsipin yung paghampas ng damo para matagal magtubo.
Mahuman na ni kung trabahoon nila ni ugma, mahuman na ni oy. Kay pila ra pila gud ka linya oh. Human ni ugma oy.
Tapos ang hirap ng damo na yan guys kasi ma, ano siya, tawag dito, makunat.
Kung ilang trabaho.
Makunat yung damo na yan guys kasi nga carabao grass. Kung may mower lang ako guys, mabilis lang yan anuhin, tang, hampasin. Pero magbili pa ako ng mower guys. Wala pa akong pera ngayon. <laughs> Kaya may naantay ako na tao magbili ng mower. Mower ko. Pabili ako sa husband ko ng mower para hindi na ako mahirapan maghampas ng damo.
Kapoy lang kayo siya. Mawer ang dapat ari mawer.
Napagod na ako niyan guys, oh.
Yan. Ayan guys. Punta naman kami niyan sa may lansunisan guys.
Gabay lang kuha ay ay. Tama-tama lang.
Kumuha kami ng konting lansones para kainin namin. Yang utol ko, kumukuha sa baba lang muna siya kumukuha guys kasi pag nasa baba kasi madaling maubos. Madali lang kunin ng mga tao. Yung nasa tuktok sa taas, hindi yan mata makukuha agad ng mga tao.
Oh, kana lang.
Kaya iniwan namin yung lansones na sa taas. <laughs> Ayan guys. May mga ano dito, kamatis. May ampalaya pa yan guys. Oh. Ayan. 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 Masarap sa bukid guys.
Balay. Balay sa akong lolo guys. Diri mi nanagko guys.
Yan, bahay ng lolo ko yan guys. Diyan kami lumaki noong kabataan namin. Malaki yung bahay ng lolo ko. Yan, ka- kalahati na lang naiwan ng bahay ng lolo ko guys.
Ha?
Yang utol ko kumukuha pa din ng lansones guys.
Pwede na harbison?
Pero hindi siya nasa baba lang yan siya guys.
Ilang oy.
Yung sa tuktok hindi namin kinukuha.
Banat og kaon ma.
Ayan guys, yung naharvest namin na lansones para kakainin lang namin. Yung mother ko oh, kumakain na ng lansones. Ito yung ano namin dito area.